Good morning, mga standard. Yan, nakabit na natin yung isang pinto, mga standard. Yan, oh. Swak na swak yung mga standard, oh. Walang kaalog-alog yung mga standard. Yan. Yan. Ito naman isang mga standard yan. Nakabit natin. Lalagyan natin ng lock. Ay. Yan mga standard. Standard tayo, 1 meter dito mga standard yung doorknob. Wala tayong 1 meter. Tapos, 6 cm yung ano, dito yung butas natin sa 6 cm. Standard niya mga, yan ang butas talaga ng mga doorknob mga standard. Swak na swak yung mga standard, oh. Kita nyo yan mga standard. Lagapak. Standard talaga 1 meter. Para lang yan sa mga baguhan mga standard. Yung mga veterano na dyan. Manood na lang kayo. Ay, bubutasan natin yung mga standard. Thank you for watching mga standard.